Maaga raw sila matatapos. Pagkadating nun, naalis na.
Guys, ayan ang aming breakfast.
Gagaya ka pa.
Ang sarap, para akong nasa Pinas. Ayan, may laing, may tinapa, may tuyo. Ayan.
Kamatis.
Kamatis at mangga. <laughs> Hello guys, good morning. Tara, kain tayo.
Masarap nito.
Tinapa. Nandito nga pala ako sa bahay ni Mira, sa pinsan ko dito sa Tokyo. Ayan. Sarap ng hinanda ng almusal. May laing. Ayan, nagluto siya ng laing. Lutong Bulacan. Lutong Bulacan siya. Siyempre, may tuyo. Dahil birthday niya ngayon, nagkahapon, nag-celebrate, at may natira pa may sarsa. Oh. Kain ka pa. At may tinira pa nila ako ng bilo-bilo.
Oo nga, may bilo-bilo.
Ayan. Kamay, magkamay ako.
Hindi na iinit yun. Bilo-bilo.
Mamaya na. Tagal ko hindi nakakain nito. Tinapa. Tinapang galunggong. Sarap din sa palabok, kaya lang mas masarap yung sa kanin. Sarap. Wala, diet, diet.
<laughs> Diet, diet. <laughs>
May sabi nagda-diet ako. Sarap. Tuyo. Siyempre guys, kailangan itaas ang paa. Oh, diba? Saan ka pa? Ang sarap. Yung nagluto ng laing.
Nila.
Hindi talaga, magaling magluto. Talaga kami, magagaling kayo magluto. Lahi kami ng kusinera. <laughs>
<laughs> Oo. Talaga.
Ako naman, pagbe-bake, kung ano-ano. Yun ang favorite ko, mag-bake ng mag-bake. Minsan ko naman, siya naman mga kakanin. Ay, kakanin yung mga ulam.
Ulam-ulam.
Yung mga ulain. Pag bumili ka dito, mahal. O, siya, niluto niya yan. At may humba pa.
Yung bantera.
Nag-celebrate. Sa birthday niya talaga ngayon. Nag-celebrate kami kahapon ng sandali at saka ng linggo. <laughs> 3-day celebration. Mira, happy birthday ulit. Natira pa ako ng humba. Mainit.
<laughs> Mainit.
Grabe naman yung pagkakatsin mo. Hinihinit mo ng mainit.
Sarap. Guys, so tuyo. Tuyo, tuyo. Tuyong sapsap. Ito ang na-miss ko talaga sa Pinas. Pag ako lang kasi sa bahay, ako lang mag-isa kumain, di enjoy. Ay, may kasama akong kumakain ngayon. Si Connie, ang pinsan ko, kapatid ni Mira. Ay, natiklop. Ayan. Ayan. Tapos si Venice. Ayun, doon siya kumakain.